Hello po, good morning po sa atin lahat. Ito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon o opinion po dito sa nanay ni Melca. At ito nga po ay nagpunta si Jaybradkalingaprab kay si Melca at dinalaw po yung mama niya, ang kanyang magulang. At ito nga po yung pamilya po ni Melca. Ayan si tatay at saka si nanay. Pakinggan po natin muna bago tayo magbigay ng reaksyon kung ano po yung mga sinasabi po. <laughs> Ako po nakailang ulit po dito talaga tuwang-tuwa po ako dito sa magulang ni Melca, lalong-lalo na sa nanay niya dahil talagang hindi nakaisa po <laughs> si Jaybradkalingaprab. Pakinggan po natin, ano, wag po natin ibabash ang mama ni Melca at talagang ganyan lang talaga ang mga magulang na napaka-supportive po at yung ba, pinoproteksyonan lang niya po ang kanyang anak. Ano, pakinggan po natin ang mga sinasabi nila.
Kumbaga, ang mga bagay-bagay.
Ilang taon ka na, Jaybradkalingaprab?
Ano po, 19 po.
19.
Opo.
Si Melca ay 20 sa March 21.
Magka-20 na rin po.
Kailan?
Sa June po.
Ay, una kasi
Parang ano, nag-aaral ka?
Opo.
Hindi pareho. Gaano kayo kadalas mag-kita? Gaano mo kadalas dalawin si Melca doon? Gaano ka kadalas mag-date? Date ba tawag doon?
Ano po? Halos parang araw-araw po. Napunta po ako ng Daet.
Baka naman magka-problema ako niyan.
Araw-araw na.
Apulos dili ka. Apulos dili ka.
Araw.
Diba?
Jaybradkalingaprab, bakit sinabi mo araw-araw?
Pulos dili no, hindi tama. Hindi ako sumasang-ayon sa ganyan.
Man, tipid lang, hindi yung laki.
Diba?
Hala.
Ang ano, ang kabataan sa ngayon, majority, yung nararamdaman nilang sabi daw ay pagtingin daw.
Hala.
Daw. Pero ang katotohanan, hindi yan pag-ibig. Yan ay kapusukan.
Aray, yun, tama, tama po.
Masasabi mong pag-ibig yan kapag ka umakyat ka na sa edad na 20 pataas, kasi na marami ka nang mararanasan. Pero sa mga ganyang edad, wala pang ano yan. Kadalasan nga ngayon, marami nabubuntis.
Ay, Jesus.
Kasi nga, eh, natitrigger yung palagi kayong magkasama. Natitrigger ngayon yung emotion ninyo sa isa't isa. Pasasaan ang ending nun?
Natutukso.
Sa tingin mo, lalaki ka. Anak ko babae.
Inaalagaan ko lang po si Melca.
Kaya lang parang
Parang seryoso na. Pero hindi pa nga dapat eh. Kasi nag-aaral pa mga bata.
Ala.
Kumbaga, may mga panahon kasi kailangan na ipaghintay mo.
Hala.
Pero pag ganyan kasi madalas parang
Basta palaging ano, palaging ang kapos, maraming nadadala.
Wala. Oo.
Maraming na papahamak yung damdamin, nagtitrigger hanggang sa may mangyari hindi maganda.
Natitriggers daw.
Yan delikado. Mahirap.
Gusto malaman nila na hindi pa pala. Ay, wala naman si kabataan.
Ay.
Uwi sa kanila lugar.
Hala.
Kasi nga akala nila, totoo na ang pala, parang ilusyon pa lang. Sa tindi ng samahan, akala nila totoo kasi palagi. Ang mas maganda pa siguro nito ay ito muna.
Tindi ni tatay kasi nanay, ano?
Tapos, yung bagang, daanin natin sa hindi lagi para malaman natin mas totoo.
Hmm, tama.
Kasi yung paminsan-minsan, parang mas matindi yun. Kasi para bagang paningin, halimbawa ang paningin mo dalawa, ay sasabihin malakas.
Hmm.
Eh lalong malakas kung isa na lang ang pinagdadaanan.
Ayan.
Para bagang, pag sinabing volume, malakas. Kung isa lang ang pinagdaanan, parang sabihin, yan totoo kasi isa lang pero buo.
Mm.
Pero pag yung dalawa, parang hindi mo paano kasi naninimbang ka pa. Ano yan, halimbawa yan sa hindi pa kapanahonan. Yung katulad mo. Ang kapanahonan kasi ng mga kabataan dapat eskwela sila, hindi sila muna kasi pag dumating sila sa point na kailangan nila yun, sa tamang edad ay matatapos din yun. Kaya ngayon mga kabataan dapat hindi ganyan na pag nakakita eh. Gusto ko na yun, lagi-lagi ko na makikita yun. Gusto ko na hindi yun kasi marami ngayon na napariwara sa mga katulad ng kabataan.
Tama. Tama, tatay.
Kaya ngayon kailangan maging bungan. Sasabihin mo, gusto ko. Ay, kung nagkabuo yun, ay wala na. Hindi mo pala gusto. Ikaw naman, pag halimbawa, gusto ko na. Nung matikman yung pagkain, hindi gusto mo, rumabas, ay ko pala niya. Eh, sayang yung pag ano, paghahain ng effort ng tao sa bagay na inibigay sa iyo, pahalaga, kaharahalaga pa naman yun, dinaan lang sa pag-alaga yun. Nasayang. Kaya dapat sa kabataan hindi ganun. Masyado, parang feeling agad. Parang ano lang yun, parang daan lang sa buhay. Hindi mo na dapat pag Kaya yung naririnig ko ay dapat hindi ka ako ganun kasi dumaan na tayo dyan eh.
Guni-guni.
Kaya po nagkikwento kami ganun, kasi dinaanan na kami, naging kabataan din kami.
Galing ni tatay, ah.
Ganyan dinaanan na namin. Mabilis ang lipad, mabilis ang pag-ikot, parang ibon.
Ibon.
Na kung saan siya dadako, napakabilis din mag-transfer.
Ay.
Kasi yun ang ginagawa niya.
Galing ni tatay, ano?
Parang practice kasi yun sa buhay niya. Tayo, practice pa natin. Pero minsan napapahama kasi kung na-over-practice na, hindi naman pala yun. Wala ko dapat gawin.
Na-over-practice na. Ano ba?
Sa mga totoong bagay, kailangan natin maging seryoso.
Ayan, sama ng mukha ng Jaybradkalingaprab.
Hindi pa sa wada nila, Yung binibigyan ng panahon.
Natatablang ka, Jibrad, no?
Para paano ka man, mapasubo ka man. Yun siguro. Kasi may edad ka na, hindi ka na nag-aaral, nagtrabaho ka na, para hindi matulad mo sa iba.
Galing ni tatay, ha?
Ngayon ay, sa kumbaga, luwaan.
Ang dami ngayon, mga lola yung sumasalo sa.
Oo. Gusto na nilang bumangon, no? Pagkakita, pirilay na. Napilay na, kumbaga, nabalian. Ay,
Gusto man bumangon ay pirilay na.
Hindi tayo may Kahit saan pa tayo pumunta, pag pinagsalubong yan ng tadhana, magkikita rin sila.
Tama, tama, tatay.
Yun ang pinakamaganda doon.
Tama po yun.
Kaya Kailangan dito tayo.
Totoo yun po.
Gusto ko sana ko ay kwa. Seryosong tao kasi kung katulad mo rin mga araw, dinaanan ko niyan, pag-aragayan. Akala mo eh, lahat ng makilala ay gusto na niya. Nung mapansin ng una, eh, may napansin naman ng iba, iba na naman sinasabi niya. Kaya, kumbaga, share ng naging kabataan.
Hala.
Kasi, ngayon may anak na rin ako. Nandiyan ka. Parang na nagugunita yung panahon ko dito. At ito, lalaki ako, ay, yung babae siyempre ang panyati. Kaya, kung hindi rin ako nagdaan-daan ng araw, baka maaga pa.
Para kasi ano, pag laging magkasama.
O, iba yun.
Halimbawa, ito, kahoy, basa. Lalagyan mo ngayon yan ng mga, halimbawa, karton na Susunugin mo.
Panglingas.
Say.
Sar kakadarang.
Kahit basa yan, kapag nadarang yan ng nadarang sa init nung ilalagay mo na pangsiga.
Madidikitan at madidikitan yan.
Naintindihan mo?
Oo. Tiga araw, Matutulog siya.
Galing ni nanay, no?
Magti-trigger yung ano.
Galing ni nanay, kahit daw kahoy nabasa, kapag
Kapit na siya ang apoy.
may pinauso, ano, may ginatong o karton na pinalilingas, lilingas din po yun.
Kung halimbawa, kung sinasabi kung paano natitrigger.
Palagi mo minomotor si Melkay na angkas, Libra,
Ala.
Opo.
Ala.
palagi. Ano, gaano kadalas yung palagi? Araw-araw?
Alam naman po pag na, ano lang, pag na labas lang po.
Ang
Ayan.
Ay,
Kumbaga sa kahoy eh, ikaw yung kahoy na, o ikaw yung pansiga.
basa. Pansiga at si Milka ang kahoy na basa.
Tapos si Melka yung kahoy. Ginagawa ng emotion. Kapag palaging ganun,
Si nanay talaga nakakatakot.
saan uuwi?
Diba? Hindi, tsaka ano, hindi ko naman niluwan si Melca. Hindi ko pinagganti siya ng anang siyam na buwan. Para sa ngayon eh,
Namumula na si Melca.
ganun na lang ang mangyari, malayo pa sa puderhan. Ano, alis ako. Galit ako sa ganyan.
Ala, prangka talaga si nanay ha.
Pasensya na. Pero
Sobrang istrikto ni nanay ha, kaysa kay tatay ha.
sa tuwing magsasalita ka, yung boses mo pa lang, hindi ko talaga, hindi kita gusto.
<laughs> Prangka, no?
May standard naman ako para sa anak ko.
May standard naman daw siya para sa anak niya.
Sorry.
Nanay, tatay, pasensya na po kung ganyan po yung nalaman niyo po. Kung napunta lang naman po ako doon para magdala ng ulam. Kay Melca po. Tapos naglabas lang po kayo para i-treat lang po siya. Tinitreat ko po siya. Napunta lang po ako dito ng Naga po. Ay, ng Daet po.
Sa iyo lang. Pero meron yan epekto o bad effect.
Bad effect.
Ganun yun.
Pasensya po. Ano po, Nay, tay, malinis naman po yung intention ko kay Melca. Sa anak niyo po. Alam ko naman po yung tama na gawain.
Madaling sabihin, alam mo, malinis. Wala naman nagsasabi lang. Lahat naman ng mga kabataan ngayon pag ganyan ang sitwasyon, sasabihin lang nila.
<laughs>
Pero ang akin kasi dito ay, halimbawa, mabuti na mabuti kung hindi na. Paano kung matrigger kayo?
Ala. <laughs> Paano daw matrigger?
Di ba?
Parang paano kung matukso kayo?
Lalaki ka.
Yun ang ibig sabihin siguro ni nanay.
Babae anak mo.
<laughs>
Saka, bata ka pa, nag-aaral ka din. Unahin mo din yung sarili mo. Isipin mo, may mga magulang ka na.
Diyos ko po.
Na naghihintay, umaasa na isang araw, si Jaybradkalingaprab ay isa na rin engineer o anong pa man, etc. Yun ang hinihintay. Pinakamaganda yun na sa magulang. Pinakamasayang araw. Huwag mo naman ipagkait sa magulang. Lalaki ka pati. Mas ano ka.
Ako'y kinakabahan kay nanay ko nagsasalita.
Pero sa ganyan sitwasyon, delikado. Kaya, ewan ko lang. Pero sana nga. Eh, pero nakaimel ka din yan.
Tama.
Makulit ito, batokan ko din to.
<laughs> Diyos ko. <laughs> Naki Melca din, kumakulit daw, babatukan niya si Melca.
Nay, Tay, pasensya po talaga, no? Pero papatunayan ko naman po sa inyo talaga.
Napatunayan na sa edad mong yan? Napapatunayan mo? Paano mo masasabi? Ilang taon ka na?
Ano, 24 na yun.
Oh. Sabihin ko sa'yo, Noy, may gatas pa nga labi mo.
Alay ko.
Marunong ka lang salita ng patutunayan.
La.
Madali nga magsalita ng ganyan. Pero tingnan mo naman yung edad mo. Parang ano eh, parang sa mga sinasabi mo, parang meron ka ng ginagawa sa anak ko.
Lakas ng pakiramdam ni nanay, ha?
Eh, ano kasi, pasensya na, pero siguro kahit tanungin mo yung nanay mo, kwento mo yan, magagalit sa'yo. Siyempre, maiintindihan mo yung may nararamdaman. Nanay ako eh. May pangarap ako sa anak ko. Hindi naman pangarap na matatawag yung patutunayan, patutunayan ang alin. Ang sinasabing pag-ibig, hindi yung yakapan, halikan, hindi yun.
Tama.
Yung makikita kung saan, hindi yun ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay yung iaayos mo ang sarili mo una. Uunahin mo yung mapapabuti yung sarili mo nang kung ikaw na yung dumating sa punto na magmamahal ka nga, pipili ng babaeng makakasama mo. Magagawa mo na na magiging mabuti rin siya sa poder mo. Ibig sabihin, kung kaya mo i-provide ang sarili mo, kaya mo nang bumili ng pantalon, ng sapatos, etc. Yung magiging mamahalin mong babae, kayang-kaya mo rin ibigay. Yun ang sinasabing pag-ibig.
Ayun! Tama po, mga kapatid. Alam niyo po, dito po sa mga sinasabi ni nanay, may punto siya, no?
Saan?
Alam niyo po, mga <laughs> kapatid, first time ko po ito na narinig sa isang magulang ang sinasabi ni nanay na yung pangaral po na hindi padalos-dalos na <laughs> aray ko po, Hindi makaisa po si Jaybbrad dito kinanay, no? Dahil agad niyang binabara, no? Ano daw nga talaga ang patutunayan na sa ngayon nga po daw po, nag-aaral pa sila na kailangan muna daw patunayan niya sa sarili niya. Huwag muna yung patutunayan dito. <laughs> Alam niyo po, ako ay first time ko po itong narinig dito kila nanay na talagang sobra po siyang, ang tawag doon, parang mahigpit. Na talagang yung pinoproteksyonan niya po talaga ang kanyang anak. Grabe po. At si tatay po, ako'y natatawa doon na parang tatawa-tawa lang siya kahit nagsasalita pero malaman. Pero si nanay po, yung mga sinabi niya, malaman at talagang tagos sa puso yung sinabi niya, no? At nakita ko nga si Jaybbrad dito hindi makaisa, no? Patutunayan na ganyan at yung sinasabi ni nanay na matitriggers kung magkayo laging magkasama, siguro yung ibig sabihin ni nanay, matutukso. Yung kahoy man daw po na basa, kung sisigaan yan, lalagyan po ng mga karton na mga yung tuyo, madadarang at madadarang at liliyab. Ibig sabihin doon, kung kayo'y laging magkasama, kahit anong iwas nyo ay matutukso at matutukso po kayo sa isa't isa't. Ano? Ito po yung mga sinabi ni nanay talaga, may mga point din po. Lalong-lalo na po yung pag lagi nga kayong magkasama. Ito po, pero ang naisip ko, hindi ba aware si nanay na ito po ay love team lang po? Dapat ito ay nalaman ni nanay na love team lang, na wala naman ito doon sa pag-ibig talaga na kahit <laughs> alam mo, tagos talaga sa puso ko mga kapatid. First time kong narinig sa isang magulang dito sa mga love team na ganun ang sinasabi sa anak. No? Dahil aware sila na love team lang po ito. Ito si nanay kasi tatay, ay yung mga sinabi niya, may mga kahulugan, may mga kabuluhan talaga po. Kaya mga kapatid ay wag po natin iba-bash po ang pamilya ni Melca dahil po sa isang magulang po ay sinabi niya lang po yung nasa kalooban niya, no? Ang sabi nga ni nanay na kung makulit si Melca ay babatukan <laughs> niya rin. Ano? Dito po talaga tayo na ako, saludo ako kay nanay, kaya lang talaga ay nasobra <laughs> ng prangka si nanay. Kaya si Jaybbrad po talaga hindi maka ano, at nakayuko na lang siya na parang nahiya siya <laughs> na tinamaan po siya doon sa mga sinabi ni nanay, ano. Kaya Mga kapatid, suportahan na lang natin po si Melca ki si Jaybbrad. At alam naman natin na love team lang po. At yung mga sinabi ni nanay, iyon po ay siguro hindi siya aware na ito ay love team lang. Ang akala nanliligaw. Pero sa totoo lang naman talaga, ay ang akala ko nga po ay prank. Pero wala akong narinig na it's a prank. At talaga ako doon, nakita ko kung paano po si Jaybbrad tinablan at si Melca po namumula. Grabe, hindi po nakapagsalita itong si Melca. Nakikinig lang. At siguro natatakot din na pagalitan din siya ng nanay niya.
Namin, yung mga taong namin,
And ito po, pakinggan po natin ang kanta ni tatay na napakagaling po talaga ni tatay maggitara at kumanta.
namin, namin, kasama sa salamat po sa inyo lahat ha, dahil talagang napaka-invisible po ninyo, pero ang tindi po ng paramdam niyo.
Ayan, maraming salamat po. Jesus.
Na kayo po ang naiibang invisible na nalaman ko. Kasi kahit di pa kayo nagpakilala, kahit di pa kayo pumaparito, alam niyo yung sa ay nakakaramdam din po dahil po sa mga tulong niyo.
Yun, nagpapasalamat siya sa mga sponsor, sa mga nagtumutulong.
Kaya maraming salamat po sa kabiyaya ng Diyos. Ay susurpresahin din po kayo. At meron po ako sa inyong munting handog sa Panginoon. Ako po'y bata pa. Parang pangarap ko na rin na maging manganta. Hindi ko kapapantahan.
Pangarap daw niya pong maging singer.
Dahil tapos gusto ko rin ako maging tagagawa ng kanta, hindi lang yung kumakanta ako ng kanta ng iba.
<laughs>
Meron po akong ginawa para sa inyo, sa Panginoon sa inyo po lahat. Sana ay, ito po yung ginawa ko ay base po sa karanasan ng aking buhay sa Panginoon nung sa makilala ko.
Ang galing ni tatay, no?
Inihayag ko dito yung ilang detalye na sa Panginoon sa awit ko.
Parang walang kapansanan. Kahit si nanay, parang walang kapansanan.
Ito hindi nakasayang lahat. Yung ganda po ng pag-ibig ng Panginoon sa atin.
Malakas ang pakiramdam.
Lahat po na naniniwala na may Panginoon at may Diyos ay dito po ay mararamdaman niyo kung gaano ang Panginoon. Kasi po, kaparito ang Panginoon para tayo iligtas. At halimbawa po, ang ginawa ng Panginoon ay kasintulad po ng halimbawa sa panahon ni Noe na may gumawa ng arka. Ang sino man pumasok doon ay naligtas kasama si Noe. Ngayon, ang ating pong Noe
Ang galing niya kumanta.
Upang sa pagbabalik mo, ako'y makasama. Kay sarap damhin, O Jesus, ang iyong pag-ibig. At walang kasing Kami ang sa puso ko, ito ang nakakit. Walang kasing tamis.
Ayan mga kapatid, napakinggan natin ang kanta ni tatay na talagang tagos sa puso po at ang ganda lang talaga ni tatay maggitara at magkanta. Ayan, suportahan po natin si Jaybradkalingaprab si Melca. Yung mga sinabi ni nanay talaga, yun ay talagang totoo po yun sa ngayon. Kaya bilang isang magulang ay kailangan pong unawain natin, intindihin natin, huwag po natin ibabas dahil si nanay po ay talaga nandyan lang yung pinoproteksyonan niya lang po ang kanyang anak. Ano? Marami pong salamat po sa mga sponsor na tumutulong po dito kay Melca at talagang napakaganda po yung itong mga magulang ni Melca dahil ngayon natin narinig kung ano po talaga yung nasa kalooban nila bilang isang magulang. Ano? Marami pong salamat at <laughs> naawa po ako kay Jaybradkalingaprab at kay Melca talaga na hindi man lang si Melca, hindi man lang po nakapagsalita. Siguro talaga yun, alam niya na ang magulang niya talaga ay istrikto, no? At ayan, maraming salamat po talaga mga kapatid at tuloy lang po ang suporta natin diyan sa dalawa, kay Jaybradkalingaprab at kay Melca. At alam naman natin na love team lang na walang pagmamahal. <laughs> Alam mo, naawa ako talaga kay Jaybradkalingaprab talaga, tagos sa puso talaga eh. Grabe talaga si nanay nga, ano. Parang, ayan, oh. Parang nagtampo <laughs> si Jaybradkalingaprab. Ayan mga kapatid, bye-bye na po at sana po ay suportahan na lang natin. Ito po ay panoorin natin sa pangalawang channel po ni Kalingap Rab. At ayan nga ang nagdidirect po nga dyan ay si Ian at suportahan po natin si Ian at isa po yan sa napakabait na tao. Ayan, bye-bye na po mga kapatid. God bless you po sa inyong lahat at suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog. At sa lahat po ng mga love team, suportahan natin, lalong-lalo na dito po kay Jaybradkalingaprab at kay Melca. At sa Danjoy at sa Edsy at dito po sa ano, dito po sa Jumcar. Ayan, alam niyo po mga kapatid, nabablank po ako dahil na masyado akong na yung bang tagos sa puso ko yung mga sinabi ni nanay at ni tatay. Kaya first time po na nangyari po yan sa love team na mayroong magulang pala talagang mas istrikto po talaga, no? Dahil yung tingin ko kay nanay talagang sobrang istrikto po siya. Ako istrikto din pero hindi ko kayang mag-direct na ganong sa panmananalita po dito sa Kay Jaybradkalaingaprab. <laughs> Kaya pagpasensya na lang natin po, talagang ganyan po ang mga magulang. Ano? Bye-bye po mga kapatid. Salute ako sa inyo. Bye-bye. We love you. God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye.